Good morning, mga farmers! So, last video po natin ay tungkol po sa mais. So, ay mais. Palay, no? Yung last po na video po natin. So, yan. Ang init po dito ngayon sa Hong Kong. Eh, bagong ligo tayo, mainit po yung panahon. So, yan, bago po yun, shout out po mga farmers sa Pilipinas. Yan, anihan na. So, kumusta po mga farmers? Ano po yung mga presyo dyan sa inyo? So, balikan natin yung sinabi ko po nung nakaraan na dun sa palay po, ano? At may nag-comment po doon na si Sir Jello Tabasan, ano? Sabi niya kung kahit sa 18 daw na per kilo ng palay na sariwa ay sabi niya hindi ka nalugi, sabi niya. So, ang ganda po ng presyo po ngayon, ano, mga farmers. So, hindi na siya bumababa sa ano, sa kung hindi man bababa sa 20, maganda na, or sabihin natin 17 pataas sariwa, okay na po yung mga farmers. So, now yung ano, update ko po dun sa mais, no? So, sabi ko sa nakaraan vlog natin, update ko kayo sa mais kung ano po nangyari sa mais po na tanim po natin, magkano pong presyo dito sa Isabela po, no? So, although nasa ibang bansa po tayo, may konektado pa rin pa tayo doon kasi may natanim tayo doon na mais. So, meron pa akong listahan po dito, no? So, bago po natin pag-usapan tungkol po dito sa mais ay mga farmers, shout out po. Sa lahat po na gusto po mag-shout out, mag-comment lang po kayo dito. Shout out ko kayo sa susunod na video po natin. So, this time pag-usapan po natin yung mais, magkano po ang inani ko po sa 2 hectares. Yan, mga farmers. Pero ang tanong doon, sa akin ba yung 2 hectares? Hindi po mga farmers. Ako lang po nagbubukid at may part lang po na sa atin po doon. So now, nag-ani po sila I think last week sa mais po, ano. So yung mais po natin, ang variety po nito ay 8919, no? DeKalb 8919, tsaka ano na yung isa? Meron pong isa eh na hindi rin bali sa 2 hektarya kasi apat na bag ang nagamit po natin doon na tig 10 kilos. So yung dalawa doon ay 12 kilos po yata kasi ibang brand po yung isa, pero the best doon yung DeKalb 8919. So sa naani ko sa 2 hectares na maisan na ano siya, hindi po siya irrigated pa, no? Kasi may mga maisan na irrigated, ano. Sa bundok kasi siya mga farmers. So yung mga nanonood dati ng vlog ko po dito, alam niyo po kung saan ko nagtatanim po mga farmers. Ano po siya, sahod ulan po yung ano doon, patubig. So ang anaani po natin sa 12 hectares ay 149.
na kaban po ng mais. So, ang average po ng per kaban, medyo magaan siya, 52. 52 lang po, mga farmers. So, lahat po ay mayroon po siyang timbang na 7,748, mga farmers. Yan, may listahan po tayo para hindi tayo malito, no? At ang presyo, ayan, yung mga nagmamais na kagaya ko po, mga farmers. Oh, ang baba, ang baba po ng presyo, mga farmers. Sariwa po ito, 13.20. Hindi ko lang natanong kagabi kung ang presyo ay mataas pa sa, kung dry, ay hindi ko lang kung magkano abutin. Siguro nasa ano to, 16, 15 siguro, ganun lang naman. Konti lang ang pagitan niya pag ano, dry siguro. Hindi ko na natanong. Alright, so yun po yung naani po natin. At less gastos, mga farmers. So, ang bayad po nung ano, nung 149 na kaban ay 102,000. 102,273.60. Yan po, mga farmers. So, kumita ba tayo? Ayan, kasi nga, kung sa akin lang yung 2 hektarya siguro po na yon, sabihin ko sa inyo na may kita naman. Hindi naman siya lugi. Pero, yun nga, may kahati tayo, mga farmers. So, ang pinakamalinis na doon, mga farmers, at tanggal po yung lahat ng gastos mula sa pagtatanim hanggang sa ano po siya, hanggang sa maani po siya. Kumita lang po ako doon siguro ng ano, kasi may ano po tayo, higit ano lang siya, mga 15 siguro, hanggang 20. Yun lang po, malinis na po yung mga farmers. So, hindi pala. Dinagdag ko lang po kasi yung ano ko doon, yung nasa ano po, 9,000 yung malinis na yun. Linis na po yun, mga farmers. So, yun. Pera din po kasi kami kahati po tayo doon, no? Ay hindi, yung 9,000 sa akin na po yun. Kung wala tayong kahati, nasa 20 mil. Farmers, yun po. Yun po yung kwan po niya na ano, ang laking pera. Biruin mo 102,000, pero ganun lang. Pero andito yung listahan kasi natin, no? Yan, hindi man sinungaling kasi linista ko. Yung transaction is kailangan dapat nakalista lahat. So, yun, malinis na po yun. Pwede na pang Jollibee. <laughs> So, mga farmers, tag nito, kung reviewin po natin, ito, kung maabot po sa dulo ng video po na ito, no, tungkol po dun sa pag-abono po natin. So may meron pa akong na-twist doon na itong last lang. Although nakaraan okay siya eh. Na pagtatanim ko ng mais. So dapat mauna po doon ay triple 14 na pag-aabono. May halong triple 14. Tapos susunod, urea. So napagbaliktad ko. Ang inuna ko urea. Tapos may halong triple 14 nung sa dulo. Hindi po yung maganda pa, farmers. So sa may mga alam po namang magtanim po ng mais, pwede nyo pong i-comment dito ng mga farmers para mabasa po ng mga viewers po natin at magkaroon po sila ng idea kung paano alagaan ng tama po yung mais. Yung sinishare ko po sa inyo, liwanagin ko pa farmers ha, experience lang po natin yon. Yung normal po na ginagawa po ng mga ka-farmers po natin sa Pilipinas sa aming pinagtataniman, yun po. Pero kung ikaw po ay bihasa sa pag-abono, pagbibigay ng abono ng tamang impormasyon dun sa pagtatanim, you can share dito sa video po na ito mga farmers. So maraming salamat, no? And hanggang sa muli po, hanggang dito na po yung vlog po natin. Thank you po sa lahat ng mga viewers po natin all over the world, the mga OFW and mga ka-farmers po natin. So maraming salamat. Hanggang sa muli po. Bye-bye.
So ito farmers yung ano, yung pinakataas po niya hanggang dyan po sa mga puno na yan. So yan, ito dito sa part po na ito malalaki. So ito yung kagandahan po ito sa nakagitna niya sa taas. Ayan. Ito po yung mais po niya. So makikita nyo mga farmers na naninilaw pa, no. So ibig sabihin wala talaga pang abono. Ngayon mga abono nito, makikita nyo yung pagbabago po ng kanyang mga dahon. So dun sa banda ron, iba yung may-ari po nun. Ito kasi yung katabi natin, nabunuhan na po yan. May-ari. So iba na yung itsura po niya compare po dito sa tanim po natin na naninilaw pa. So doon pa tayo. Doon natin dadalhin itong dala kong saging na dalawa. Ayan. So makita niyo paligid, pakita natin. Ganda po na mga farmers. Para siyang ano, kung mahilig ka magpainting, pwede mo mapainting ito. So may mga pispan dyan sa baba na ano, kapitbahay. So puro bundok mga farmers. Mahangin po dito. Yan, dyan po sila nag-abono. So yun po yung pupuntahan po natin. Malayo, no? Kaya lang natin itong baba. Yan mga farmers.